Uy! Ito, kasama ko ngayon si Hero. First time namin sasama sa Santa Lucia. At ang ating editor ng Kaboler, si Joy. Let's go, Hero! Okay, let's go, let's go, let's go! Ilang araw na lang, Cambodia na!
Bibili ba tayo ng ano, diaper? Hindi na.
Okay na siguro yan. Sabihin ng mga ano dun, ang laki-laki mo. Kain muna kami. Tonggots na.
Ang sobrang puyat namin. Usually naman kasi talaga nagluluto ako ng breakfast. Pero pag ganitong mga
Love, magaling mag-explain dyan.
<laughs> training niya, syempre 2 a.m.
<laughs>
na ako nakatulog kanina.
Sobrang sakit pa na ulo ko kagabi, grabe. Hindi ko alam. Sakit na ulo ko kagabi. Pero buti nakabawi ng tulog. Yan, laban na ulit. Practice na ulit.
Hero! Hi, my love!
Yan, as what I, what, ano yun? As what I, ano? As what I have said, as what I have said kanina, si Hero ay ano, first time namin siya sasama sa Santa Lucia Bowling Center. 8 months old pa lang yung Shih Tzu namin. Shoutout sa ano, kay Mane, sa nagbigay. Ano, si Mar.
Mar.
Shoutout sa inyo, brother. Thank you kasi ayan, nagiging ano kami kay Hero. Sobrang inaalagaan namin siya. Thank you, thank you.
Bye!
Love, babay ng bye. Sa mga vlog, hindi pa naman tayo magbabay.
Laters!
Meanwhile, pag basketball yata, dapat nag-iway na.
Hindi ko nga winite yun. Iba lang yung winite ko.
Ah, Kuya Ramil! Ikaw pala yan. Ah, shout out. <laughs> Shout out dyan. Qualifying pa lang. Ay, Kuya. Hello. Ito si Hero, laki, no? <laughs> May bridge siya eh. Oh, master. Eh, bago na tayong ano, pang vlog. Tama-tama sa Cambodia to.
Puto maaga nga nga mo.
Maaga. Shout out, pre. Shout out. Rodel, Rodel. Ito yung lagi kong kasama sa vlog. Si Coach, andyan na. Teka, mag-ibig na ako. Pre, may pang vlog na tayo.
Hey!
May 15 camera na to, pre.
Oy! Hanggang doon!
Oo, hanggang Cambodia to.
Hanggang doon!
Tutulungan niyo ako mag-vlog dun, ha.
Sure!
Ayan, ha. Tagahawak. Ayan.
Kano kuha mo ganyan?
Oo. Siyempre, para mag-level up yung ano natin, para bowling team na vlog.
Siyempre, siyempre.
Para mas makilala tayo, mas maganda.
Yan, after na ng first game na ako maglalaro. Stretching muna ako. Maaga yung practice namin ngayon, alas 12 hanggang alas 4. Kasi may tournament yan. Ayun yung tournament oh. 42nd PBA Nino Penado Open Championships. June 8 to 16. Thank you Santa Lucia Bowling Center kasi binigyan nyo kami ng slot makapag-practice pa rin dito sa lane 29 to lane 32. Kaya si Pare Roger. Pare Roger!
Andyan yung best friend mo.
Best friend mo!
Oh, shout out ko si Gina. Andun sa Samar ngayon.
Ay!
Yung Gawad Kalinga, yung lagi sina-shoutout mo.
Ha?
Yung Gawad Kalinga. <laughs> GK ba yun?
Shout out ko sa mga taga GK, Gawad Kal, si Klein at saka si
Si Klein. Sino yun? Si Klein.
Clyde.
Kobe.
Si Kobe, oh, di ba?
Oh, madalas yan nanonood eh.
Saan yung anak ni Coach, ah?
Ano ba?
Hi po. <laughs> Ang pangit. Uy, tanggalin niyo isang clip ah.
Dito na ako nag-lunch baller.
Hello. Morning
Yan o.
Ay,
Vlog talaga yan. Vlog mo sige ko.
Malaki ang kanya. Malaki ang memory.
Oo. Para yan, Cambodia natin yan.
Pang Cambodia.
Kaboler.
Good luck, kuya, sa darating na competition nyo.
Sana magtagumpay kami lahat.
Bring home the gold. <laughs> Thank you po. Hi, Be.
Oo, kuha ka, hi ka, mag-hi ka.
Hi ka.
Na, nahihiya ka pa.
Anong wish mo sa mga parang bowlers na aalis?
Panalo po kayo. <laughs> Ano ba pwede? Na-interview na pala ako, no? Naging safe po sila and sana po manalo.
Go, Papa, sabi mo.
Ah?
Sa daddy mo.
Go, Dad!
3 hours later.
Naka-play ba to?
Oo.
Naka-play?
Kasi ganun mo, kung gusto mo makita mukha mo. Gagalaw ka lang. Ganun-ganun lang.
Nakikita eh. Tayo hindi bulag to. Nakikita niya lahat.
Tumamig eh. Love. <laughs> Opo.
Many, many minutes later.
Galing lang kaming practice. So ito. Flat yung gulong. Ay, Diyos ko. Second time na to, mukhang <laughs> kailangan na natin bumili ng bagong gulong.